Ang iyong kalusugan ay nasa sentro ng kalusugan ng iyong pamilya, kaya mahalagang magpanatili ng malusog at aktibong pamumuhay para maiwasan ang ilan sa mas malulubhang sakit gaya ng diyabetis. Ang diyabetis ay isang kalagayang pangkalusugan na kung hindi makokontrol ay maaaring magresulta sa malaking pinsala sa maraming bahagi ng iyong katawan. Para sa mga taong may diyabetis, ang sugar o glucose ay hindi napoproseso ng mahusay. May hormone sa iyong katawan na tinatawag na insulin na kumokontrol sa mga antas ng sugar upang panatilihin sa tamang antas ang dami ng sugar sa iyong dugo. Kapag ikaw ay may diyabetis, ang iyong katawan ay hindi gumagawa ng sapat na insulin upang maproseso ang sugar na nangangahulugang napakataas ng antas ng sugar sa iyong dugo. Sa paglipas ng panahon, ang matataas na antas ng sugar ay maaaring magsanhi ng pinsala sa iyong katawan at pagpalya ng mga organo at tissue. May dalawang uri ng diyabetis, type 1 at type 2. Ang diyabetis na type 1 ay resulta ng hindi paggawa ng katawan ng sapat na insulin upang panatilihing nasa normal na antas ang sugar sa dugo. Karaniwan itong nangyayari sa pagkabata sa pagitan ng edad na 7 at 12 taong gulang, ngunit maaaring mangyari sa anumang edad. Hindi ito mapapagaling, ngunit maaaring pangasiwaan ng gamot at malusog na pamumuhay. Ang diyabetis na type 2 ay mas karaniwan at nangyayari kapag hindi epektibong ginagamit ng katawan ang insulin. Karaniwan, naaapektuhan nito ang mga nasa hustong gulang na nasa pagitan ng mga edad na 30 at 40 taong gulang. Ngunit, dumarami ang bilang ng mga teenager at mga bata na nagkakaroon ng diyabetis na type 2. May malapit na ugnayan ng diyabetis na type 2 at ang labis ang katabaan, at maaaring maiwasan ng lubos ang diyabetis kung makagagawa ng maaagang mga pagbabago sa pamumuhay. Mapapagaling ito kahit pagkatapos ng diagnosis, lalo na pagkatapos na pagkatapos ma-diagnose kung ang tao ay magbabawas ng timbang. Ang operasyong bariatric, pag-staple ng sikmura o paggamit ng mga balon, ay maaaring opsyon para sa ilang tao para tumulong sa pagbawas ng timbang na maaaring makapigil sa diyabetis. Ngunit ang tao ay laging mananatiling nasa panganib ng pag-ulit nito habang siya ay tumatanda, lalo na kung magdadagdag siya ng timbang. Para sa karamihan ng mga tao, maaaring mapamahalaan ng epektibo ang diyabetis sa pamamagitan ng gamot at pagkakaroon ng malusog na pamumuhay upang maiwasan ang permanenteng pinsala sa katawan. Ang ilang mga tao ay mas malamang magkaroon ng diyabetis na type 2, halimbawa kung ikaw ay may diyabetis sa inyong pamilya, ang iyong mga magulang, kapatid na lalaki, kapatid na babae, o lolo at lola.
May lahing Maori, Asian, Middle Eastern o Pacific Island, simulan ang pagpapasuri mula sa edad na 30 taong gulang o mas matanda pa. Pero ang mga taong may lahing European, ang edad para sa pagpapasuri ay 40 taong gulang pataas. Ang pagtanda ay salik ng panganib para sa lahat ng mga tao. May alta presyon. Labis ang katabaan, lalo na kung ang karamihan ng iyong timbang ay nasa paligid ng iyong baywang. Pre-diabetic, bago magka-diabetes, tinatawag ding impaired glucose tolerance. Nagsilang ng malaking sanggol na may timbang na mahigit 9 na libra o 4 na kilo o nagkaroon ng gestational diabetes sa panahon ng pagbubuntis. May alta presyon sa pagbubuntis. Nagkaroon dati ng mataas na antas ng glucose sa dugo. Nadadiagnose ang diabetes na type 2 sa pamamagitan ng pagsusuri sa dugo. Kung sa iyong palagay ay nanganganib ka, makipag-usap sa iyong doktor. Maaari ka ring kumuha ng pagsusuri sa online upang malaman kung ikaw ay nanganganib sa pamamagitan ng pagbisita sa diabetes.org.nz. Para sa anumang iba pang pangangailangang pangkalusugan, tawagan ang Healthline sa 0800 611 116. May makukuhang mga serbisyo ng interpreter kung kailangan mo nito.